Medyo na.
Na.
Ay, sa ang plastic.
Gugupitin na natin ang kuko mo.
Saluhin, Ning.
Yeah.
Ning, saluhin.
For the first time in a month. Ano do?
Dali, Ning, saluhin.
Nakulbaan ako.
Kasi matalsik siya mata, ha?
Huwag mo isagad kaya at basta gupitan.
Noro.
Si PMJ na dahil na magupit sa pangalwa kay daw kurog-kurog mo.
Aroy.
Daw hindi man, mama, matalom.
Ato ka na ang araw, oh, anang akong gimbakal.
Oh, yan, oh.
Aro.
O, dahil makunat iya kuko.
Ohoy. Aroy.
Abid.
Ara.
Manipis lang.
Matalas na to. Huwag mo lang isagad sa dulo yan. Basta yung nakaano lang. Yan, ganyan lang.
Gauko siya.
Gauko siya.
Ano, nagupitan na ikaw, bibi.
Tama na, ne?
Ah, PMJ, ikaw nagupit.
Oh, tama na.
Nanerbyos ka magupit yan.
Ah, basta may kumakgupit ko iya.
Oo, gani. Aroy, ado akong pukangkang.
Huwag mo isagad.
Tama na yan, eh.
Nasa ikaw.
Ayan na.
Sunod. Huwag mo lang isagad.
Yung sa plastic daw, hindi man nasalo.
Eh, tanaot kay PMJ, no? Si, kay kaliwati ka, basi ko makagat man panit, eh. Mata man.
Ginabira niya lang kuko ya, ha? May Ulcer ba
Ate na. Eh, oh, si PMJ na.
Nanerbyos si Annalyn de los Santos.
Ano, bibi?
Hawi din na, hawi din na, sulupin na.
Ah,
Picture.
Nakawi din na, sulupin na. Oh.
Neng.
Hawi din na.
Ito naman gamit.
Nasubong na, oh.
Ayan, oh, yan. Lima, lima, lima gid ang gaalalay sa imo. Para pag nagdako ka, kag nagbinagulan ka, ipapanood ini sa imo.
Manipis pa pala ang ano niya.
Manipis lang, ani. Eh, pakon na si dalom. Pakon si dalom balabag pagaton.
Nababae ako, kuya.
Mag sa imo, dahan.